Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang 6-man lineup na sigurado nga na pong makakasama sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinuwerte pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Bago pa man nga po mga katrops sumapit ang 2024 Paris Olympics, ay ibinulgar na nga po ng sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic na inaasahan na nga na po na makakasama na sa gagamiting lineup ng Team USA sa darating na Olympics ng ilang mga superstar sa NBA na kinabibilangan ni Stephen Curry ng Golden State Warriors, Jayson Tatum ng Boston Celtics, LeBron James ng Los Angeles Lakers, Kevin Durant ng Phoenix Suns, Joel Embiid ng Philadelphia 76ers at si Jrue Holiday ng Boston Celtics. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa naman nga po ito official o wala pa naman nga pong kasiguraduhan kung makakapaglaro talaga sila sa Team USA sa Olympics, since magdedepende pa nga po sila sa magiging lagay ng kanilang mga pangangatawan, kagaya na lamang ni Joel Embiid na nagtamo pala nga po ngayon ng medyo malalang injury sa kanyang tuhod. Kaya kailangan muna nga pong maging healthy ang kanilang mga katawan bago sila sumabak sa darating na 2024 Paris Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinuwerte pa nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga po mga katrops, sobrang nahirapan ng Lakers sa kanilang game laban sa Washington Wizards, ay nagawa pa rin nga po nila ditong manalo sa overtime sa score na 134-131. At salamat nga po iyan sa pinakitang team effort ng kanilang mga players pagdating sa opensa at depensa. Sa pangunguna nga po nila Anthony Davis na kumuha ng 40 points at 15 rebounds, LeBron James na nagtala dito ng 31 points at 9 assists, D'Angelo Russell na kumuha naman ng 21 points, 6 rebounds at 5 assists, at si Austin Reaves na nagtala rin naman ng 12 points at 6 rebounds kasama na ang kanyang clutch layup para mapwersa ang overtime ng Los Angeles Lakers. Pero ayon na rin naman nga po mga katrop sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham, hindi nga na po niya nagustuhan ang kanilang pinakitang performance sa kanilang laro laban sa Washington Wizards, especially sa fourth quarter. Gayong mas mapapaganda pa nga po sana nila ito. Pero at the end of the day nga po mga katrops, a win is a win pa rin nga na po para sa Lakers. Sadyang kailangan lamang nga po nilang meron silang matutunan sa kanilang mga nagawang pagkakamali kontra sa Washington Wizards. Isa pa, matapos nga po silang manalo ngayong araw, ay naprotektahan ulit nga po nila ang kanilang ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference mula sa Golden State Warriors matapos nga po silang umangat sa 33 wins at 28 losses. Ika nga'y parati nga po nilang napipigilan ng Warriors sa pag-angat sa standings dahil sa kanilang mga pagkapanalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.